Magandang tanghali po sa ating lahat, mga kalaki, at syempre po ngayon pong May 31 ng 11 a.m. Abay, nagla-lunch na po ba tayo? Kumakain ka na ba? Nagpe-prepare ka na ba ng mga pagkain mo? Buksan mo na ang cellphone mo at panoorin po ang mga lucky numbers na mga pwedeng tayaan niyo po sa Lottery Pilipinas at Lottery Abroad. Ito po ay mga 6-digit lucky numbers na bagong sumada po na ibibigay po natin sa ating mga lucky followers po na nakaantabay na nanonood po sa atin araw-araw. Okay mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. Kaya sa mga lucky followers natin na andito po mga kalaki ngayon na nakatutok at nag-aabang, ito na po ang mga 6-digit lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? O, di ba mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin. Umpisahan po natin ang 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 19, number 36, number 28, number 57, number 62, number 53, <coughs> number 34, <coughs> bay inuubo ko, excuse me po, number 20, number 12, at number 18. Yan po ang ating 10-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang ating 8-digit lucky numbers abroad. Number 12, number 15, number 27, number 36, number 39, number 4, number 17, at number 10. Yan po ang 8-digit lucky numbers. Ito naman po ang paborito ng mga taga-abroad, ang 7-digit lucky numbers. Number 22, number 35, number 31, number 28, number 16, number 14, at number 7. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 25 or 1 to 29. Kunin nyo na po. Number 24, number 15, number 5, number 14, number 20, at number 19. Ayan po mga kalaki. At isunod na rin po natin ating 6-digit lucky number 0 to 9. Ang 6-digit lucky number 0 to 9 mo ay number 3, number 1, number 5, number 5, number 6, at number 8. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 18, number 27, number 36, number 11, number 19. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin ng pang-abroad. At meron na po tayo ngayon mga pang-Pilipinas mga kalaki. Pero bago ko po ibigay ang mga Lottery Pilipinas number, ayan, makinig po mabuti ha, para po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Search niyo po Red Parunquin sa Facebook ha, na meron pong 400,000 followers. Huwag po yung mga fake account mga kalaki. Marami pong fake account dyan na naglipa, na ginagaya po ang mga picture namin. Baka po maling account ang napollow nyo, naku po, mai-scam kayo mga kalaki. Okay, dapat po makausap niyo muna ako bago kayo magpa-member o pumalaw sa amin. Ito po mga kalaki ang ating legit na account. Red Parunquin po na merong 400,000 followers sa Facebook. Meron po tayong second account. Red Parunquin din po na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po Aris Gatchalian na merong tayong account Aris Gatchalian, Red Parunquin na may 51,000 followers na naka-yellow t-shirt ako. At Red Parunquin po yung ginagamit ko, ito po mismo na merong 400,000 followers. Ay po yung mga legit na account namin sa Facebook, okay? Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo po at tatayaan nyo po yan ng 3 days bago nyo po palitan. At tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership, good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months, okay? Tatayaan mo sa STL, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National, at Jueteng mga kalaki, ako po magbibigay sa iyo. Kaya sa mga may mga balak po dyan na mga sumali sa private consultation at subukan kung swerte ang mga birth month at birth year nyo, abay magpa-member na po kayo mga kalaki at may discount po ngayon mga kalaki. Ito po ay walang pilitan na bibigyan ko po kayo ng discount para makasali na kayo ngayon pong June, July at August. O, di ba mga kalaki, 3 buwan po tayong magsasama mga kalaki. Kaya sa mga balak po sumali, message po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na hindi po fake account ang na-follow nyo. At araw-araw po nakapagpanalo po tayo dito mga kalaki. Malay mo, ikaw na ang susunod nating winners. At syempre po mga kalaki, eto na po, itutuloy na po natin ang 6-digit lucky numbers Pilipinas. Ito na po ang 642. Number 25, number 28, number 29, number 33, number 38, at number 16. At ito naman po ang 6-digit lucky number 645, number 40, number 42, number 15, number 18, number 12, at number 6. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 658 mga kalaki. Ito na po ang ating 658 6-digit lucky numbers. Number 17, number 33, number 18, number 21, number 54, at number 19. <coughs> At ito naman po mga kalaki ang ating 6-digit lucky number 658, kunin mo na. Number 16, number 24, number 33, number 37, number 45, at number 48. Ayan mga kalaki ha. Kompleto na po ang mga lucky numbers natin mga kalaki. Make sure po na alagaan niyo po mga lucky numbers natin ng 3 days bago niyo po palitan. At ito na po ang kanina pa po nagpapabate ng pa-shoutout po mga kalaki. Ayan po kay sa Santa Ana family po dyan po sa may Malabon, Malabon City ba yan? Sa Metro Manila. Hello po. Maraming maraming salamat po sa Santa Ana family sa walang sawang panonood niyo po sa amin araw-araw. At bibigyan po kita ng mga lucky numbers ngayon kasi nagpa-shoutout ka po. Hello po kay sa Santa Ana family dyan, kila Ate Tess, hello po. At syempre po mga kalaki sa ating mga driver naman po dyan po sa may, ayan. Oy, around Metro Manila rin po ito. Sa may Makati City, sa Guadalupe. Hello po. Maraming maraming salamat po sa mga driver dyan. Taxi driver, jeepney driver, tricycle driver. Maraming salamat po dyan kila Kuya Armando. Armando Legaspi, hello po. Maraming maraming salamat po sa mga kasamahan mo dyan, mga driver. Saludo po ako sa inyo. Mananalo tayo ngayong 11 a.m. po mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Laban na mga kalaki. 3 days sa bago nyo palitan yan. Good luck!